Magandang araw po mga kalaki, tanghalian na at syempre po ngayon pong October ten ng eleven A M mga kalaki, sa mga lucky followers natin dyan na nakaredy na dyan, na naghahanda na ng mga pagkain nila ngayong lunch, aba sa mga handa na kumuha ng mga lucky numbers natin, kunin nyo na po mga listahan nyo at ngayon pong alas onse po ng umaga, ibibigay ko po magagandang tips at magagandang numero para po sa inyo po mga kalaki, okay? At gusto ko po sabihin sa inyo na congratulations po sa mga napanalo po natin kahapon po mga kalaki. Maraming salamat po sa Balato. Ah, sila po ay nanalo ng two-digit lucky numbers po, S T L po sa two D Lotto. Hello po mga kalaki. At syempre po, gusto ko po ngayon pong araw na to mga kalaki, gusto ko isa ka sa mapalad na mapanalo namin hanggang mamayang gabi. O, di ba? Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin. Ready na rin po ako ibigay ang mga lucky numbers natin. Mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At pero bago yan, syempre mga kalaki, iinom muna ako ng tubig. Mm. At syempre po mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Number twenty-one, number thirty-five, number twenty-nine, number forty-two, number fifty-six, number seventeen, number forty-three, number twenty-four, number eighteen, at number sixty, number six, number sixty, ayan po. At syempre po, ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number, number nineteen, number twenty-four, number twenty-six, number thirty-two, number thirty-five, number eight, number, ano to, number ten, at number fifteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number seven, number twenty, number twenty-three, number nineteen, number thirty-six, number five, at number, ano to, nine, ano, number nine. Ayan, okay mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na. Number twenty-four, number twenty, number ten, number fifteen, number twelve, at number seven. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na po, ay, six-digit lucky number zero to nine. Ito na po mga kalaki. Number eight, number one, number five, number seven, number two, at number two. Ayan, at ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na po. Number twenty-three, number twenty-eight, number twenty-nine, number nine, number sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na ng abroad.
Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki kung saan naglalaki pa mga prices sa Pilipinas. At syempre po mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Malaki na po tayo para pa magpaloko sa mga yan, okay? Tandaan niyo po mga kalaki, yung mga yan, kinukuha po ang aming muka, ang aming picture, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Dapat po, bago sa lahat, kung sasali po kayo sa private consultation, dapat makausap niyo po muna ako ha, bago po kayo sumali dyan. Kasi po yung mga yan, kahit tawagan niyo sila, hindi po yan sasagot. Mga fake account po sila. Malaki na po tayo para magpabiktima po sa kanila. Okay? At syempre po mga kalaki ha, tandaan niyo po ang mga legit na lucky na, uh, legit na, pa, na account natin. Ito po. Ito po ay Arnold Parunquin po na may blue check. Titignan niyo po lagi, may blue check po tayo ni Meta, Arnold Parunquin na mayroong four hundred ninety-five thousand followers. At syempre po, uh, meron tayong Red Parunquin din po na merong four hundred ten thousand followers. Lagi niyo po titignan ang followers sa ganun po kadami. four hundred ten thousand followers, ako rin po yan. At syempre meron tayong Aris Gatchalian account at Red Arnold Santos. Okay? At meron din po tayong mga kalaki na, oh, ayan po mga kalaki ha. Pwede po kayo dyan, uh, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred ninety-five thousand, ay four hundred forty-nine thousand followers. O mga kalahating milyon na po ating mga followers kasi marami po nagtitiwala. Okay? Sa mga gusto po, mga kal-, dyan, sa mga gusto pong humingi ng mga lucky numbers, dyan niyo po ako pwedeng i-message, mag-request po kayo dyan, mag-suggest. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan po yung mga kalaki at syempre po, malay mo, nandito pala ang swerte mo. Malay mo pala, dito ka pala sa swerte sa amin. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na po sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay. Malaki na po tayo para magpaloko pa sa mga mga kalaki. Kaya ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers para po sa Lotto Pilipinas. Ito na po ang six forty-two. Kunin mo na. Hmm. Siyempre po mga kalaki, sa mga sasali po sa private consultation namin, message lang po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Okay, eto na po ang mga six digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na six forty-two, number twenty-six, number fifteen, number thirty-five, number thirty-eight, number forty-one, at number nine. At ito naman po ang six forty-two, ay six forty-five, kunin mo na. Number seventeen, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty, number twenty-one, at number nineteen. Ayan. At syempre po mga kalaki, sunod na po natin ang six forty-nine. Ito na po, number thirty-six, number thirty-two, number fifteen, number five, number twenty, at number nineteen. At ito naman po ang six-digit lucky number six fifty-five. Kunin mo na. Number four, number forty-four, number forty-six, number eighteen, number eleven, at number thirty-seven. Ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ito na po ang pinakalas mga kalaki, kunin mo na. Number seventeen, number twenty-three, number thirty-four, number fourteen, number forty, at number, ano to, fifty-one. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng three days para sa ganun po, mabaliktad man ang numero at pwede niyo po yan i-rumble, mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, eto na po paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki sa bansang Japan. Shoutout po tayo sa ating mga Japan na uh, po, mga O F W dyan sa Japan ha. Aba, maraming salamat po dyan kila, ano to, kila Sir Rick Yuzisawa at kila Ma'am, ano to, Ma'am Jeline. Ayan, Ma'am Jeline de la Serna. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin. Humihingi po sila ng three-digit lucky numbers at four-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo, okay? At sa mga tricycle driver lang po dyan po sa Maynila. Ayan po sa may Pagsanjan, Laguna. Shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa mga driver dyan. Walang sawang pagsubaybay sa amin. Maraming salamat. Humihingi po sila ng six-digit lucky number six forty-nine. Bibigyan ko po agad kayo. Pag-aaralan ko lang po yung code. Okay, sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!